Kape na.
Alis ka dyan, medyo may amoy mo eh. Alis ka dyan, medyo may amoy mo eh.
Kape na.
Oo, huwag ka dyan!
Ito na lang, sir.
Huwag ka!
Thank you ah. Salamat. Gutom ako ate.
Kanin, sir. Gusto mo kanin?
Hindi, wala akong pambayad eh. Okay, may binigay sa akin pagkain.
Di okay lang.
Okay na to.
Oo. Okay na yan, sir.
Ate, ano yan? Sabaw? Pwede ako hingi sabaw?
Kanin, kuya. Gusto niyo pong kanin? Kuya?
Hmm.
Gusto niyo kanin?
Wala akong pambayad kasi ate. O- okay lang. Ay, yung barya. Kaya ko sa'yo ate kasi ma- mabait ka eh.
Talaga po. Opo.
Ito oh. Ito. Tsaka, ito po oh. Ate, napulot ko yan eh.
Wala, kuya.
Bigay ko sa'yo kasi binigyan mo pagkain.
Di nga.
Mayroon pa dito.
Ay, may video pa. Wala. Kinakabahan ako. Thank you very much.
Ito ate oh. Dahil mabait ka sa mga taong pulubi, sa mga mabait ka sa mga taong uh, walang pagkain, sa mga taong nangangalakal.
Wala, kuya. Wala, thank you po.
Sana dumami pa kagaya mo.
Uy.
Sana sana dumami yung mga dumami sana dumami yung mga taong katulad mo, tumitingin sa panlabas na anyo.
Thank you. Binigyan ako darling. Sir, pa muna ng kanin. Pa.
Maraming maraming salamat. Kahit ganito itsura, hindi ka nag-atubiling bigyan ako ng pagkain. Yan, mga kasamahan ko yan.
Napaiyak ako, sir.
Uh, nagtatry lang ako, naghahanap lang kami ng taong may mabuting kalooban.
Opo.
At ikaw yung natagpuan namin.
Ala, thank you.
Na kahit ganito itsura ko, hindi ka nandiri sa akin. Inalok mo ako ng pagkain. Uh, salamat po ha. Ano pangalan ni ate?
Marichu po.
Anong eksaktong lugar po ito?
Ah, Pinmalot po, uh, Urdaneta po.
Ay, Urdaneta na to. Thank you so much ah. Dahil sa mga taong may mabuting kalooban ay pinagpapala talaga ng Panginoon.
Thank you. Opo.
Ayan, maraming maraming salamat po. Hindi kagaya po na ibang tao, pag nakita sila ng ganito, itinataboy, pinandidirihan.
Thank you po.
Pero ikaw, ayan, mag-asawa po kayo.
Opo, sir.
Salamat. Gabayan kayo ng Panginoon, may mabuti kayong kalooban.
Sana lumaki pa yung negosyo nyo.
Magandang araw uh, mga kaagapay, muli na naman tayo nagbabalik. So yun nga, napanood natin ang social experiment po ni Daddy Frankie sa isang babaeng may munting karinderya at kapihan. So sa ano natin guys, uh, mga kaagapay, dito sa Pilipinas, uh, napansin ko lang, or dahil hindi lang po sa mga social experiment, kasi sa reality, uh, na-experience ko lang talaga na ang pinaka pinaka mapagbigay talaga ng mga tao, yung hindi masyadong uh, mayaman or yung hindi masyadong uh, engrande yung mga restaurant. Kasi yung mga ganyan, yung mga example ganyan, tulad ng uh, tindahan nila ate at ni kuya, yung mga ganyan na nasa tabi-tabi lang, yan yung mga totoo talaga na uh, sila yung mga mahilig magpaabot ng pagkain sa mga uh, homeless. Kahit dito sa Maynila, uh, na ano ko yan, na na-experience ko po. Hindi naman ako yung naghingi. May mga nakikita ako na nagtitinda tulad sa Manila Bay, dyan sa May Roxas Boulevard. Yung mga nagtitinda dyan ng mga mga kape, mga iba, mga iba't ibang pagkain. Pag may mga dumadaan dyan ng mga yung mga homeless, parang ang bilis-bilis nilang mag-abot ng mga pagkain or ano pa dyan na pwedeng may tulong nila sa isang homeless. Pero pag dyan ka lumapit sa medyo yung may mga, kumbaga sabihin na natin ang mga restaurant na medyo uh, malalaki na, karamihan talaga dyan, hindi ka makapasok or hindi ka matambay yung mga, lalo na yung mga homeless, ayaw na ayaw talaga nila paanuhan dyan or uh, patambayan yung area po nila. At saka hindi ka niyan aabutan ng pagkain bagkus sabihan ka, layas, layas, ganon. Pero hindi naman natin sila ano, uh, masisisi. Pero yun, uh, sa mga tao po na mga nagpapaabot ng mga pagkain sa mga homeless, sa ganyan mga mga ngalakal, karamihan po talaga yung mga hindi rin masyadong uh, mapera or hindi rin masyadong bongga yung uh, tindahan.
So, kahit naman sa ano, sa mga normal na tao, yung mga dyan sa mga dumadaan sa kalsada, naglalakad, karamihan talaga na, nagpa, na nagbibigay dun sa mga uh, natutulog na mga homeless sa kalsada, ang mga nagpapaabot dyan, yung hindi rin masyadong masabi natin na mayaman. Pero pag yung mga ibang mayaman dyan, meron naman din nag-aabot, pero hindi naman lahat. Uh, majority pa rin talaga ay yung medyo sabi natin na nasa ano rin, nasa uh, hindi rin kagandahan yung sa hindi rin sabi natin hindi mayaman. Yan din yung madalas na nagpapaabot ng tulong sa mga homeless. So, yun, si, si ate, uh, talagang saludo po ako sa kanya kasi parang hindi rin siya nag-alinlangan, tapos nag-offer pa siya ng ano, ng kanin, 'di ba? Napaka napakabait po ni ate. At saka naano ko rin talaga na yung mga dyan sa mga probinsya-probinsya, pag alam talaga nila na parang walang-wala ka, talagang kusa yan sila nag-offer ng tulong, minsan ganon. Pag mga kung naliligaw ka, parang ang bilis nilang i-guide ka rin, di ba? So, hindi rin naman talaga nawawala sa atin ng mga Pilipino yung pag, parang pagiging hospitable po natin, pagiging matulungin po natin. So, kaya naman nakakatuwa din, nakaka-proud maging Pinoy na kahit papaano, may kaya man tayo wala, uh, may malaki man yung malaki man o malaki, ay nakakatulong din tayo or tumutulong pa rin tayo. Kasi nga minsan, may kasabihan nga na minsan, yung kakainin mo na nga lang ay itutulong mo pa, di ba? So, nakakatuwa yung mga ganyan. And deserve din po ni ate na, kumbaga, mabigyan din ng reward. And sana, uh, habang naniniwala ako na yung tindahan nila ate ay balang araw ay lalago din yan. I-bless din po sila ni, ni God or ni Lord na baka balang araw lumaki din yung restaurant nila, diba? So, yun talagang nakakatuwa, naka, na kahit pa paano, mayroon mga tao na tumutulong pa rin talaga sa mga uh, homeless or sa mga nangangailangan kahit hindi pa naman sila mapera, di ba? So, minsan tayo din, uh, sa mga makakapanood po nito, pag may mga nakikita po tayo na tao na alam natin na uh, parang nangangailangan ng tulong, napadaan, kung may may offer po tayo na tulong, ay itulong po natin. Maliit man yan o malaki, malaking tulong na po yan sa kanila. Minsan yung mga naglalakad, painumin mo lang yan ng tubig, masayang masaya na sila. Kasi hindi ko alam kung la-, sa lahat ng makakapanood. Minsan, dadaan din tayo sa mga ganyan na sitwasyon. Yun bang mapupunta ka sa isang lugar tapos uh, mawawalan ka ng wallet or mawawalan ka ng pera, di ba, madudukutan ka. Tapos, di ba, yung gutom-gutom ka na, tapos wala kang makain. Pero pag, pag may nagpaabot sa'yo ng kahit tubig man lang, nagpakain sa'yo ng kahit ano lang, biscuit, di ba? Ang laking pasasalamat natin dyan, di ba? Kaya minsan, pag may mga ganyan na tao na parang nangangailangan ng tulong, uh, huwag po tayong magdalawang isip na magbigay ng tulong. Tubig man yan o pera, pagkain, itulong po natin yan. Di ba? Kasi minsan, uh, dati, sa mga kwento dati, ah, hindi, hindi pa naman, hindi ko naman sinasabi na uh, hanggang ngayon nangyayari yan. Pero dati kasi, mga kwento ng mga matatanda na pag may dumaan daw na dati, may, marami daw dumadaan minsan na mga pagsubok na kunwari may dadaan na matanda, hihingi ng tubig, tapos pag hindi mo daw yan binigyan, parang parang mamalasin ka. Um, yun yung mga ano, kasi may, hindi ko alam din kasi may isang barangay sa amin na talagang wala kang makikitang tubig doon. Pero ang daming ano doon, yung ilog na maraming bato, talagang tubig na yun, ilog na yun, na malaki, pero walang tubig. Mula noon hanggang ngayon, kahit bumagyo yan, pag nawala yung ano, yung baha, wala na rin tubig. Kasi ang kwento daw doon sa lugar na yun, sa bayan na yun, isang may isang uh, matanda na dumaan daw doon, naghihingi ng tubig. Tapos, hindi daw siya binigyan ng isang, yung nilapitan niya na bahay. So, ang sinabi daw ng matanda, na parang isinumpa niya na sana, ay, uh, sinumpa niya na yung mga itong lugar ninyo ay kumbaga maubusan daw ng tubig. So, ang nangyari, yun nga ang nangyari na yung mga tubig doon, yung mga ilog, nawala ng tubig hanggang ngayon wala pa rin mga tubig. Pero ako mismo nakadaan ako doon sa mga bayan na yun kasi nung nag-ano, nagwo-work ako kasi isang municipal, municipality din kami. Pero sa ibang barangay sila. Pero yun yung kwento ng mga ng lola ko. Kwento yun ng lola ko kaya daw walang nawala ng tubig yung mga ilog doon. So, yun. Pero ngayon parang hindi naman siya ano, ah, kumbaga parang hindi nangyayari ngayon sa panahon ngayon. Pero sa mga bukid area, parang nangyayari din yan minsan. Pero yun nga, kahit naman hindi, wag, wag naman natin hilingin na dumaan pa tayo sa mga ganyan, yung parang sinusumpa yung bara, uh, bayan po natin, di ba? So, hindi naman, ano, sinasabi ko na mga, parang pipilitin ko kayo na magbigay sa mga ano. Pero basta, kung pag may nangangailangan, lalo na yung mga dumarating na mga matatanda or kahit hindi matanda, basta nangangailangan ng tulong, ay kahit painumin niyo po yan ng tubig or mapakain man lang ng konti, huwag po natin ipagkait sa kanila, di ba? Uh, kasi hindi natin alam na pag pinainom mo ng tubig ay baka yun, mailigtas mo pa siya sa, sa kamatayan o sa sakit, di ba? So, yun. Huwag po tayong mapagod tumulong or magbi, magpaabot ng tulong sa mga taong lumalapit po sa atin, di ba? Uh, pag ano, pag meron po tayo, yun, uh, ibigay din natin. Pero pag wala talaga, walang pera, pero pag may pag may tubig ka, i-offer mo kung gutom. Pero kung hinihingi niya pera, tapos wala kang pera, wala kang maibigay na pagkain, eh, yun na lang, uh, pasensya na lang din, di ba? So, yun, maraming salamat po sa uh, patuloy na panonood po sa mga video po ni Daddy Frankie. Huwag po natin kalimutan, suportahan para po uh, ma- mas marami pa siyang matulungan. And syempre, paki-follow din po ang kanyang page, Daddy Frankie Official. Malapit na po siya mag one million. Diba?
Pag nag one million po siya, mamimig, mag, uh, uh, i, i-draw niya yung ano, uh, pipili siya ng mabibigyan niya ng uh, motor, yung two hundred c c na Benelli. Or kung ayaw mo naman daw ng motor na yon, pwede niya pong i-convert into cash na mga one hundred thousand. Ganun. So, yun po, supportahan po natin ang Team Daddy Frankie. Ayan, sa YouTube at saka sa Facebook page. Ayan, at saka sa mga kasamaan po namin sa Team Daddy Frankie. Ayan, nakikita niyo naman sa uh, screen. Ayan, supportahan niyo po sila. Kami po. And maraming salamat po sa Team Rise Above. Mega love shoutout po sa inyo na sa walang sawang pagtulong po sa Team Daddy Frankie. And sa mga sulit Team Daddy Frankie, ayan, sa YouTube or sa F B, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po. Bye-bye!